Hello.
Bablog ako. Vlog ako, amo.
Kami, kami.
Oh, sayaw-sayaw siya. Bablog siya. Ayan po si Jurisa. Nagbablog po siya. Anong ginagawa mo? Anong nilalaro mo? Bato. Uy, wag mo lalagyan yung sugat mo. Anong ginagawa ni Jurisa? Ah, pupupot siya. <clears throat> Ayun, uupo siya dun, oh. Upo ikaw dyan. Bakit ka upo dyan? Bakit? Uy, ano yung hawak mo? Ano yan? Na?
Punas.
Punas mo siya? Punas? Ah. Naglalaro po si Joris. Ayan, si Joris po yan. Tapon mo, tapon mo yan.
Huh?
Tapon.
No.
Yung hawak mo, ano ba yan? Ano yung hawak mo?
Uh-huh.
Ha?
Wow,
Ano yan? Ano yung kinuha mo? Tawag ka ni Mami?
Mami.
Anong sabi ni Mami? Anong sabi niya?
Mami.
Oh, Mami. Anong ginagawa ni Joris?
Yang. Yang.
Anong color yan?
White.
Color white. Ano pang color yun?
White.
Color white. Color brown yan.
No.
Opo. Ayan yung hawak mo. Anong color?
White.
Brown.
No.
Opo. Asan yung color yellow? Yung yellow, nasan?
Yellow.
Mali.
White.
Pink yan. Pink. Opo, color pink.
Yeah.
Color, color, color pink.
Yep.
Oh, bye-bye ka na daw sa mga viewers. Bye-bye. Oh, bye-bye ka dito sa popo. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye ka ganun. Bye-bye. Wala na.